Hello guys, welcome back to my channel. For today's video ay ituturo naman natin sa ating kaibigan na nag-message sa atin sa ating YouTube channel do sa ini-upload natin na kung paano ba set up yung V8 sound card mixer to amplifier. So ang message niya doon ay kung paano daw ba magkakaroon ng echo yung kanyang microphone since nakakabit na to sa mixer. So hindi pa daw niya napapagana yung echo. So bago ang lahat ay shout out kay bro. Hanapin natin yung kanyang comment sa atin para ma-shout out na rin at makita natin dyan sa screen yung kanyang comment. So check natin dito sa ating cellphone yung kanyang message. Ano? So hanapin lang natin guys. Punta tayo dito sa aking channel. Tingnan natin yung video na last uploaded ko. Ito. Magandang araw po sir. Ask ko lang po bakit po walang echo yung microphone ko kahit po na nakakonect po siya sa mixer ko. Salamat po. So ang kanyang channel ay NYEs Adventure 8405. So 3 days ago, before New Year siya nag-message. Sabi ko sa kanya bago mag New Year ay upload ko, pero ngayon lang tayo nagka-time. So ayan, nakalagay sa screen na guys yung kanyang message sa atin, ano. So ituro na natin sa inyo at sa kanya kung paano ba magkakaroon ng echo gamit yung mixer, yung ating microphone. So bago tayo magpatuloy, maikling intro muna. God bless everyone. Take care. Ituturo natin sa inyo ay yung tanong ng ating kaibigan, ano, na si NYEs Adventure 8405 kung paano daw ba magkakaroon ng echo yung kanyang microphone. So dito nakaset up na yan. Tinuro ko sa inyo dati sa unang video kung paano yung pagko-connect ng mga lines from V8 800 to mixer and then from mixer to amplifier para magkaroon siya ng output yung sounds. So dito, since ang gusto niyang malaman paano daw ba magkakaroon ng echo yung ating microphone. So dito, naka 10 na yung ating main volume. Then dito lalabas yung output from dito sa ating B8 sound card. Yan. So ang microphone natin kasi nakaset up siya sa line 2. So yan, makikita nyo, ito yung setup ng ating mga yung tuner niya or adjuster knob. Tapos ito naman yung fader. So pag kung madidinig nyo ang boses ko dito ay galing na sa microphone. So dito, ang tinatanong niya sa atin ay kung paano magkakaroon ng echo. So ito yung fader, ito yung volume ng microphone. Pag binaba natin yan, ayan, mapapansin niyo wala na siyang boses yung microphone natin. Kasi nga ito yung volume ng ating microphone. So adjust lang natin sa 10. So kung mapapansin niyo, crispy yung sounds, di ba? Walang echo, basta voice lang din talaga siya. Ayan, hello sounds. So mismong boses lang natin ang nadidinig. So tinatanong ng ating kaibigan na si Nyesa Adventure 8405, yan, shout out sa iyo, ay kung paano daw magkakaroon ng echo. Ang unang-una, ito, makikita natin dito, itong sa main, may nakalagay dito na effects. So sagad natin siya, hello sounds, yan, nagkakaroon na ng echo. Ito lang yung pwedeng i-adjust dyan. So then dito sa ating channel to, kung saan dito nakakonect yung ating microphone, ito, adjust mo lang din to. Hello, sound check, sounds, na pwede mo siyang isagad. So dalawa na yung isinagad natin sa effects. Then meron pa rin dito yan, yung dalawa na yan. Yan, itong delay at saka repeat. So pag ito in-adjust natin kahit alas 12 lang, hello sound check. So yan, may echo na siya. Sounds, hello sound check. Dito sa repeat, pwede rin siya sa alas 12. Yan, pwede na yan. So magagamit mo na yung microphone mo with echo for better sounds ng iyong voice. So pwede mo rin naman siyang isagad pero parang masyado naman yung echo na. Yan. So maraming repeat na nagaganap. <laughs> So mapapasobra. Yan. Kaya kalahati lang natin siya, pwede na yan sa kalahati. Depende rin sa panlasa mo or sa iyong pandinig kung saan ba maganda yung boses. So dito, kapag nagdi-DJ ka lang or MC or nagla-live, tapos pwede kang kumanta, pwede na rin yung adjustment na yan. So itong main volume ng ating As mixer, naka 10 siya. Then dito sa channel to kung saan doon nakakonect yung ating microphone, i-10 mo lang din. Then dito mo siya templahin sa delay and repeat. So yan. So ito lang yung connection or kung saan mo i-adjust para magkaroon ng echo yung iyong microphone.
So thank you guys. Salamat din kay NYEs Adventure 8405. Sana ay nakita mo kung paano yung adjustment ng ating paglalagay ng echo sa mic kapag ginagamit natin yung mixer kung saan doon nakakonect yung ating microphone. Susunod na video ay ituturo ko naman sa inyo kapag itong microphone natin ay nakasaksak sa mismong sound card. Papasok naman siya sa mixer. So yan, thank you guys, thank you everyone. At sana nakatulong kahit babahagya yung ating video na in-upload para sa additional knowledge na gusto nating malaman. So hindi pa rin tayo professional, nagtatry lang din tayo, nagsisearch lang tayo, tinatyaga lang din natin masagot yung mga comments or yung mga katanungan sa ating YouTube channel. So thank you, bye-bye, God bless everyone ulit.